Aside sa pag-change oil at pagpapalit ng transmission oil, ano pa ba yung ibang maintenance ng kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa maintenance. At yun nga daw, aside daw sa pag-change oil at pagpapalit ng transmission oil, ano pa daw ba yung mga dapat nating i-maintenance sa kotse? Okay, sa kotse kasi normally sa 40,000 kilometers, dito talaga chine-check halos lahat. Okay? At actually pinapalitan lahat ng liquid. So pagdating ng 40,000 kilometers, yung transmission oil, yung brake fluid, yung ating coolant, dapat yan nire-replace natin yan para masigurado natin na magiging maganda yung ating brakes at yung ating cooling system. So isa yan sa mga may maintenance mo, no? Kung yan naman ay di gasolina, so dapat yung spark plug, dino-double check na yan mabuti. Depende kasi sa spark plug, ano, kung yung iridium yan, normally mga 80,000 kilometers yun pinapalitan. Kung yung ordinary yan, mga 10 to 20,000 kilometers dapat pinapalitan na yan. Kung sa mga diesel naman, yung iba nagpapa-cleaning na ng kanilang EGR, no? So yun, depende na lang sa inyo kung ano yung standard ninyo, no? Pero yun yung mga chine-check, no? Aside dun sa mga rotor disc, yung mga brake pad, 'di ba? Yung mga ano natin, yung mga suspension, yung mga bushing dyan. So as much as possible, lahat ng pwede nyong i-check ay i-check nyo na pagdating ng 40,000 kilometers or 2 years. Then susunod na checking natin, na yung talagang major checking natin is yung 80,000 kilometers. Ideally, every 40,000 kilometers yan. Maganda. Nagme-major check-up talaga tayo ng kotse para masigurado natin na nasa good, magandang takbo yung ating sasakyan. So kasi yun nga, no, pag tayo ay pinabayaan natin, 'di ba? Pag tayo nagpapabaya sa maintenance, halimbawa coolant, hindi mo pinapalitan, there's a tendency na kalawangin yung ating water pump, yung ating radiator. So may possibility pag kinalawang yan, magka-clog yan, and mag-o-overheat ang ating sasakyan. O halimbawa yung brake fluid, syempre kailangan pinapalitan natin yan kasi pag yan ay hindi na maganda, may posibleng kalawangin din. So may tendency na syempre pumangit yung ating braking system, no? Hindi naman safe yan. Then yung mga shock natin, di ba? Chine-check up din natin yan para kung may leak, uunahan natin, papalitan na natin para hindi na masira yung ibang component. Aside doon sa mga bushing pa, no, na chine-check up din natin kung okay pa. Kasi yun nga, itong mga bushing natin o itong mga shock natin Magkakapatid yan. Pag may sirang isa dyan, may possibility i-stress up niya yung ibang component at sabay-sabay na silang masisira. O, so yun yung pinakamahirap, di ba? Eh kung makakatipid ka na sana, kung pinalitan mo ng early, eh napagastos ka pa dahil marami kang papalitan dahil nagkahawa-hawa na sila, di ba? At yun, no? So yung aside pa doon sa mga gulong natin, di ba? Chine-check up din natin 'yan. Yung iba, diyan nagro-rotate. Depende sa inyo, sa standard ninyo. Yung iba kasi every 10,000 o 40,000 kilometers. So yun lang, ano, yun yung mga dapat ninyong i-check kung sakali man na magme-maintenance kayo ng kotse aside sa change oil at pag-change ng transmission oil. Pag nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.